Dito to. Tara tayo, Labs. Subscribe at manood kayo mga paps, malaking ring. No, so dito tayo sa taas. Yan ay curve dyan, kaso wala pa budget. Palitan na lang natin.
Pengi, pengi.
Wow! Yan, itong binabayaran. Yan, bedroom. Ito ang aming floor hanggang ceiling. No, so dito tayo sa taas. Ha! Oh, di ba? Sabi sa inyo mga paps, wala masyadong gamit. Ito, nilagyan din namin dito yung area na to ng Tio Stone, no? Tapos sa mga nagtataka, yan ay cove light mga paps. So gilid. Yung gilid mga paps, nilagyan natin ng LED lights. Ayan, alright. Tapos supposedly dapat meron din chandelier dyan, kaso wala pa.
Chandelier.
Sa Manila kami bibili.
Staircase chandelier.
No? So yan, pin light, LED lights.
Ito kasi dapat glass din to, kaso
Wala pang budget. Palitan na lang natin.
pengi, pengi budget, guys. <laughs>
Yun, kaya subscribe at manood kayo mga paps. Malaking tulong sa amin yan. Ito yung veranda. Wow! Yan, ito ang binabayaran dito mga paps. Ang ganda ng view. Yeah. Tapos tempered glass.
Shout out to Sir Neko.
Yeah. <laughs> Shoutout Sir Neko, pakiayos na to mga paps. Ang ganda. Sobrang, sobrang ganda talaga.
Spaghetti wires.
As in.
Delikado.
Alright, now, so, dito to. Tara tayo, Labs. Yan, ito yung guest room na naging stock room muna pansamantagal. <laughs> Yan yung mga gamit namin. Alam mo talagang bagong lipat, no? Yan. Yan si My Loves ang naglinis niya. Tapos syempre, buksan mo nga ulit lang. Ayan, ang ganda rin ng cove light dyan, no? Tapos may pin light din tayo. Yan, pwede taasin ng ilaw. <laughs> Ganda! Ganda ng pagkakagawa dyan. Tapos, dito naman tayo sa mas... Tingnan nyo mga paps, oh, halatang hindi pa tapos kasi nga, tingnan nyo hamba. Hindi pa na pasadahan ng polyurethane mga paps kung tawagin. No, na klase ng pintura.
Ito, kasama to dun sa pintuan sa baba.
Sa main door.
So, three doors galing sa Yumi's.
Oo. Yumis, shoutout kay Madam. Ang ganda, grabe. Tingnan nyo mga paps.
Wood shop?
Oh.
<laughs> Ano yung name ng ano?
Naka ano yan, naka tawag doon, curve.
Carved.
Naka-carve. Yan oh, grabe. Naka-okit yan mga paps. Oh. Ganda oh.
Parang ang kagandahan siya.
Ang ganda.
Nakaukit sa aking mukha. <laughs>
Wala pa nga door handle mga paps, oh, kasi nga minadali lang yan. Ito, wala rin.
Oh, pero next time, smart lock tayo.
Pero lalagyan natin dyan smart lock para maganda talaga. So, lubusin na natin. So, pasok tayo dito sa aming master's bedroom.
Master's bedroom.
Yan, tinan nyo, wala pa kaming kama. Pero parang ayoko maglagay ng kama. No? Gusto mo ba?
Malamang. Pero pag may baby na, mas advisable yung dito lang sa sahig.
Yung ganyan lang lapag, no?
Oo.
Tapos ito, ayan, ang type ng window ay awning, kung tawagin, hindi siya sliding. Ang sliding kasi di parang ganito, ginaganon. Ito, awning.
Explain why there's lubid.
Tapos kung bakit may lubid dyan, <laughs> kasi nga, hinarang itong wire. Ayan o, nakabalagbag dito sa may tempered glass mga paps na aming veranda o terrace mga paps.
Yung pagkabit ng veranda. Shout out, Sir Neko.
Kaya bagay ayos na Sir Neko, no, ba, dahil almost 3 months na na nakaganyan yung wire mga paps. Marami daw kasi naka ano eh, nakapila, no, na nagrereklamo. No, kaya tinali muna namin yung wires mga paps, no.
Complaints, inquiries, and requests.
So syempre naka cove light din yan.
Cove light.
Yan, minimalist lang tayo mga paps. Wala pang chandelier din yan. So bibilan natin yan sa Manila. No? Kasi nga wala <laughs> kami mahanap na maganda dito. Eh medyo madungis pa pero madali lang naman yan kasi ang lalagay dyan ay thinner lang. Yan mga paps, ito ang aming CR. Oh, yan oh, ganito. May ano yan eh, baka nag-short circuit lang yung ano, yung ilaw. Pero may cove light yan mga paps, no?
Cove light. Ah, oo.
Ganda. Itong gusto ko, panalo love, no? Hanggang ceiling talaga ng tiles. Sino maganda mga paps? Tsaka ito, na meron tayong exit. Exit door dyan <laughs> mga paps.
Exit door.
<laughs> Anong tawag dito? Nakalimutan yung tawag dito eh. Okay, pangalanan na lang natin ng exit door. Ay, ang ceiling na yan. No, para syempre may kukumpanihin sa wirings, dyan dadaan mga paps. Alright?
Ay, tama. So, pwede tayo magpa-centralize. Pwede pala siyang pasukin dyan.
Pwede, oo. Ganda din ng tiles, oh. Yan, oh. Ito ang tawag dito, niche kung tawagin. May ano yan, may nakaabang na rin sa ilalim niyan na uwang para lagyanan ng LED lights dito sa taas niyan mga paps.
So, parehong kulang sa baba tsaka dito yung ano, salamin tsaka
Salamin, oo, salamin. Tsaka sink.
sink.
Wala pa.
Pati shower.
No, pero may abang na, may abang na. Yung sa baba nga, wala pa nga ganito eh.
Wala pang shower.
No?
Oo, wala pang shower din dito.
Ano ba tawag dito? Socket? No, outlet. Yan mga paps.
Para sa salamin mo yan.
No, lalagyan natin ng salamin dito na napakalaki para maganda tingnan.
Eh, ano din?
Pandaya para magmukhang malaki rin.
Baka mag hot and cold shower kami.
Oo, dito. Ayun na, may abang naman ano, na outlet dun sa taas. No? So, eto, Lafonsa rin. Ang ganda. Oh, tingnan nyo. Very modern siya. No, tsaka slow release na rin to. Ayun, oh. Slow release yan mga paps.
Yan lang.
So ito yung flooring. Ganda, ganda na ito. Hindi lang natapos kasi nga minadali pa. Ayusin pa namin yan mga paps. Alright? Yeah. Ito yung itsura ng... Ang ganda niyan pag gabi mga paps kasi parang nagiging one way siya. Nagiging salamin talaga siya literal. Kaya dito kami nagpipicture ng my love. Yan. Ito yung baba. Ito yung tiles dito sa second floor. Ganda. So, yun lang mga paps. Maraming maraming salamat muli sa pagsama sa ating quick house tour vlog mga paps. Yan, most requested yan ng ating mga avid supporters at bashers, no? <laughs> No, so, pakantabayanan nyo yung ating vlog, no? Magko-content tayo dito sa aming munting bahay. At kung meron kang added inputs mga paps, please comment down below or you can text or call me 0953-136-4462. Message me sa aking Facebook Messenger on Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. And follow nyo rin si My Love sa kanyang Instagram. Nagbebenta siya ng mga thrifted clothes. No? Ano yun?
At W3 What Women Want.
Yun, so yun lang mga paps. No, supportahan nyo. Kung sinuportahan nyo ako sa aking vlog, supportahan nyo rin si My Loves. Nag-start na rin siya magbenta-benta online. So muli, maraming maraming salamat sa lahat ng suporta nyo from the one, no, nag-start kami magpagawa ng bahay hanggang sa natapos na. Ngayon, patuloy nating ayusin itong bahay kasi nga hindi pa siya talaga fully furnished mga paps. Hinabol lang to, no, para sa house blessings.
House Blessing.
No, maraming maraming <laughs> salamat din sa lahat ng umattend at sa mga nag-extend ng greetings. Maraming maraming salamat sa inyo. Naway patuloy nyo kami suportahan sa aming pang gagawin, no, sa buhay mag-asawa. Ngayon nakalipat na kami. No, so muli maraming maraming salamat. Baka ma-shoutout ka.
Shout out sa family ko, Mama, Papa, mga siblings ko na from sa Manila, Abia Fam, Mantilla Robes Fernandez Fam, Paler Fam sa US, Lim Family sa Tondo, and Daddy Lex, hi!
Yan pare. Shoutout. Yun ay.
Miss you guys!
At sa Ruaya Fam, maraming maraming salamat. Yepes Fam, of course, no?
Yes! Yepes, yes!
Dahil mostly na umattend dito sa ating blessings ay Yepes Fam.
Marqueda.
Marqueda, of course, sila Mami Nini, Lolo, at kung ano-ano pa, mga CYF, CYF, CF, Bong, UCCP, Surigao Central Family, maraming maraming salamat sa pagdalo.
Sia, yes.
At kung hindi namin nabanggit, no, shout out po sa inyo. Muli, muli maraming maraming salamat sa lahat. And of course, wala tayo ngayon kundi dahil sa ating Panginoong Jesus. All glory to God. No? Stay safe and God bless you.
Bye!